Paano nga ba mag-refresh ng FYP natin? Yung halimbawa, yung panay-panay na lang yun yung dumadaan, so nakakasawa na i-refresh natin. So ngayon punta ka lang sa yung TikTok app. Sa loob ng TikTok app mo, yung three lines sa taas, i-click mo lang yan, no? Sa TikTok ang tutorial natin na to. Click mo yung three lines sa taas, tapos hanapin mo yung settings and privacy. Pag nakita mo yung settings and privacy, syempre itatap natin yan or i-click natin yan, no? Pag-click natin, hanapin natin dito yung content preferences. Ayan. Click lang natin yung content preferences. Then dito, makikita mo yung refresh for you page. Kasi yung FYP, di ba, for you page. So, click mo lang yung refresh for you page na yan. Tapos dito, makikita mo dito na tinatanong niya kung i-refresh yung iyong feeds. So ngayon, start mo lang, click mo yung start. Pag na-click mo yung start, yan, yung sa baba, makita mo yung start. So, pag start mo yan, syempre, i-clear niya na yung FYP mo. So, mga dadaan na sa FYP mo, ay, tapos dito pala lalabas yung kung anong dahilan bakit. So, curiosity lagi kong ginagawa, no? So, pag na-clear mo yon ay natap mo yon so, in progress siya. So, ngayon, pag natapos siya, pag na-clear na niya yung FYP mo o na-refresh na niya, yung mga dating dumadaan sa FYP mo, mapapalitan na siya ng bago. So, sana may na-help ako.